Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer o Zumatarders ngayong hapon na to. Tingnan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, random gabay for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik digdig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Capricorn. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Alamin na natin at tutuklasin na natin. Let's see. Angel Spirit, please give me information po. So there's a Four of Swords. Now there's an intuitions or inner voice, no? Kailangan mo makikinig sa iyong mga gabay. Now there's something guys na kailangan mo ipahinga yan, no? Ang iyong isip, no? At ang iyong katawan lupa. Masyado ka ng pagod sa lahat ng mga bagay na nangyayari. No? Let's see additional messages. And there's a Page of Cups. Sabi ko na nga ba, marami kang iniisip with the Page of Cups. No, there's a lot of negativities, negative thoughts. No, marami kang iniisip, marami kang bagay na gustong gawin. No, nag-overthink ka at the same time. Makikinig ka sa intuition and gut feeling mo. No, hindi ka ililigaw nito. So, there's a strength with the confidence. So, kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung takot at pangamba mo. No, kailangan palaban ka dito. Alisin mo yung pag-aalinlangan. And there's devil card. Uh-huh. Meron talagang, kumbaga, sumisira ng iyong isip dito para maguluhan ka sa lahat na nangyayari. There's the moon card, especially sa panaginip mo. And of course, sa, sa pagtulog mo, ginugu-, ginugulo at ginagambala ka rin ito. No, kaya sum-, nananaginip ka madalas ng mga masasama. No? And there's a Three of Swords. See, there's a pain. No? Talagang itong tao na to, ginagawang ka nito kasi gusto nito bigyan ka ng pasakit, no? At para pahirapan ka. No? Unti-unti nang malalabas, malalaman mo kung ano yung mga bagay na nangyari talaga sa'yo. What is the Four of Swords? Grabe. There's a judgment, no? Parang pinapaalalahanan ka dito na you need to pay attention. Na binibigyan ka ng instinct, intuition, vibrations, na may mga bagay na nangyari sa'yo na kailangan mo mag-take ng action and decision.
And there's a Six of Cups. No, there's an ex. No, there's a gayuma ako na sense dito na maaaring ginagayuma ka para um, paikutin nila, no? Para uh, ma-manipulate nila, no? Para ma, ma, mapasunod ka nila. And there's a Death card. Now, there's an ending and a new beginning. So, kailangan ng tapusin niyang mga bagay na yan. Magkakaroon ka ng bagong simula dito. Kung lakasan mo lang loob mo. No, meron ako na sense dito na impostor, na nagpapanggap, na concern sa'yo, but definitely, kumukuha lang siya ng information sa'yo. And there's a Two Pentacles, na maging balance, katimbangin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. And there's an Ace of Pentacles, na mayroon tong um, kinalaman about sa pera. There's a something, a big shot and big money na maaaring related dito or coming ngayon na marami, marami kang bagay na matanggap or may tungkol about sa business or sa negosyo or sa mana. There's a Justice card, Justisya. Huwag ka mag-alala. Ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo ng mga ta- ng tao na to, babalik sa kanila yan. No, there's a something bounce back. What is the Four of Swords? There is the Judgment. What is the Four of Swords? Because the Judgment. There's a Seven of Swords with the snake and a sow. Pinapaalalahanan ka, etong tao na to ay sumusubaybay lagi sa'yo. Kumukuha ng impormasyon sa'yo. Ibig sabihin, nasa paligid mo lang to. May, meron ako na sense na gayuma, it's an ex or family related na maaaring ginugulo na to ang isip mo. No? Para makontrol ka. There's a Star card, healing recovery. Pag huwag ka mag-alala, hihilom yan, makaka-recover ka at may pag-asa pang makalaya ka dyan. And there's a Two of Wands, no? Choices. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No? Tapusin mo na yung mga um, takot at pangamba mo. Kailangan mo nang kumilos dyan sa situation and of course, sa ginagalawan mo. There's a Six of Wands for victory. Huwag ka mag-alala. Makakamit mo ang balanse at tagumpay. No, makukuha mo to and there's a celebration coming in. Na magkakaroon ka ng celebration. Some of you, there's a twin flame energy and soulmate connections. Maaring makuha mo talaga tong malaking opportunities na to. And there's an Eight of Swords. Sabi ko na nga ba, nasa paligid mo eh. Nagbibigay negativity sa'yo eh. Naiinggit to. No? There's an insecure na sense ko dito, nasa paligid mo lang to. No, kailangan mo mag-pay attention dito, ha? Huwag kang mag-alala, there's a karma. What is additional messages for the outcome? Sa outcome naman, there's a Five of Wands. So, see, sabi ko na nga ba, siya rin yung nagbibigay komplikasyon sa'yo. No, kaya nagkakaleche-leche yung trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No, kaya ka nakakaranas ng pag-alat, pagbagal, ng pasok na magagandang kapalaran. No, dati hindi naman ganyan. Ngayon, tuloy-tuloy na yung problema, suliranin. And there's an Emperor, no? Maging mature ka at magkaroon ka ng disiplina sa sarili mo. Huwag ka nag-share ng information with this person. And there's a Ten of Pentacles na magkakaroon ka ng long-term success and financial windfall. And then, and of course, unexpected financial um, windfall and of course, um, financial security. No? Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo dito.
And of course, there's the Two of Cups with a partnership. Magkakaroon din ng partnership dito na mag-ingat ka sa pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap. Huwag ka nagtitiwala ng lubos. No, there's the Hermit card, spiritual um, enlightenment, na may mga bagay nagliliwanag sa'yo. Magkakaroon ka dito ng realization. Malalaman mo na matutumbok mo na kung sino tong punot dulo nito. And there's a Five of Cups, no? Meron ditong uh, mga disappointment, no? Maaring magsisisi to or mang, parang hindi siya magwawagi sa gusto mo niyang mangyari sa'yo kasi um, you are also guided, no? Makakawala at makakalaya ka dito from this um, evil plan, no? Ano man yung mga masasamang plano niya sa'yo, magtatagumpay ka pa rin. No? Makakalaya at makakawala ka dito. Grabe, ang, ang bigat ng ano dito, position dito. Grabing negative, but definitely gumanda nung nandito na siya. No, natu matutumbok mo na siya, malalaman mo na kung sino yung um, gumagambala at gumagawa nitong bagay na to at talagang gusto sumira sa'yo at kunin kung ano man yung bagay na meron ka. I think this is something a personal interest, no? Or insecure talaga siya sa'yo. So let's see what is additional messages. Pagdating na tayo sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, pagdating naman tayo sa finances and career. So there's a Ten of Wands, no? Matatapos na talaga yung mga obligation, responsibilities. Some of you guys, no, pwede, kailangan mo nang lumipat, no? There's a lot of toxic dito. Kailangan mo ng decision pero nahihirapan ka pa. And there's the Lovers connected with your love life. It, I think this is something environment talaga. Now, there's a Nine of Pentacles, magkaroon ka ng seguridad pagdating sa finances nyo. Pangalagaan mo ano man yung mga bagay na meron ka at matutupad yung mga pangarap mo dito pag nakalaya at nakawala ka dyan. Alam mo, kailangan nyo lumipat. No? And there's a Ace of Wands. No? Nagkakaroon ka na ng idea kung sino to at magig, maaaring tumutumbok at tumatama talaga sa iniisip mo. Pagdating sa love life, there's a Page of Swords. No? Talaga nakasubaybay to sa inyo. Nakatingin, there's a the Hangman. Talagang hindi pa siya, kumbaga, your feelings stuck, pares kayo ng person mo lutang. No? And there's a Page of Swords, kailangan nyo makakuha ng information or kumbaga, kailangan mas maging matalino kayo na ngayon. And there is something, the Knight of Wands. Mas maging matalino ka na ngayon. There's something, a phone call and messages ka matatanggap. And of course, there's a Knight of Wands for slow and steady. Matuto ka maging mahinahon sa mga gagawin mo. Yung person mo is very devoted, no? Mahal na mahal ka naman ng person mo. Or either mahal na mahal mo yung person mo. And there's an Ace of Swords na maliwanag ang utak dito. Liliwanag to sa'yo lahat, no? This is a gayuma at may nasense akong palipad hangin, no? Talagang malalaman mo na kung sino tong sumasalbahe sa inyo. Didistansya na kayo dito. Pagdating sa kalusugan, there's a Three of Cups. See?
Talagang gusto nitong bigyan kayo ng karamdaman. Nasisense ko dito, marami na kayong lamig sa likod. And of course, there's something that's set of swords, sabotage, no? Sinasabotahe talaga kayo ito. And there's a Four of Cups. Umiwas kayo sa pagtanggap ng pagkain, ha? Nakikita mo yan, binibigyan ng pagkain. Ikaw wala kang kamalay-malay, kain ka ng kain, no? Mag-ingat po kayo sa mga binibigyan ng pagkain. No? Gayuma to at uh, maaring nilalason niya kayo. There's a Queen of Swords with a clear the boundaries. Linisin mo na ang mga nasa hanay mo, ang kalusugan mo. Kailangan mo ng um, gamutin nito, ha, para matanggal tong kinarga sa katawan mo. And there's a Queen of Cups, healing, no? Magkakaroon ka ng emotional healing dito, magiging kalmado na ang pakiramdam mo. At bibilis din takbo ng sitwasyon at makakaraos at makakabangon na kayo. No, makakawala na kayo from these toxic situations. So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo with the magical fire messages, advices, and of course, sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. No? Pipili ka dyan, comment down below kung ano number na pili mo. Then of course, malalaman mo ang sagot niyan sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay, with the magical fire messages represent what? Let's see what is the magical fire messages represent ask for what you want. So, kailangan mo lumapit sa ating Poong Maykapal yung mga bagay na kailangan mo. No? Yung mga bagay na, na mas uh, need mo. No? Let the universe and other people know that you need it. No? And there's a new home. Sabi ko na nga ba, kailangan mo ng bagong bahay at makakabili ka talaga at makakalipat kayo ng bahay. No? Very good. There's an everything is okay. Not magiging okay na lahat. Wag daw kayo mag-alala. No? Ang ganda ng reading na to. Kumbaga, ito yung, kumbaga, susi eh. No? Parang ito yung daan, no? Para makalaya ka na, no? Sa mundo ng puno ng negatibo. No? At sa mga taong may lihim na gumagambala sa'yo, diba? At sumisira sa'yo. And the see, there's a spying, watching, looking at you. Nakasubaybay siya every single day. No, talagang tinitignan niya bawat galawan niya. There's a truth. No, malalaman mo lahat ng katotohanan nito. And there's a home family commitment. Talagang kailangan magkaroon ka ng boundaries sa pagdating sa family niyo. Gusto nito sirain yung pamilya niyo. No? Ang laki ng inggit nitong tao na to, grabe. What is the synchronicities represent what? And there's a joy. Magiging maligaya ka rin dito. And there's a speaking truth, no? Lumalabas mismo sa bibig niya lahat ng katotohanan, nad- nadudulas siya. No, there's the artist, no? Magaling man siya magdrama, pero maaaring um, malaman mo lahat ng katotohanan nito mismo din sa kanya. No? And there's something Um, there's something good time, sex, no? Maaring may gusto pa to sa person mo or may gusto to sa'yo. There's something reconcile, no? Meron ditong maaring magkabalikan at mag, maaring bumalik na ang inyong relasyon, pag-ibig ng person mo. No, some of you guys, no, nagkaroon kayo ng problema, nagkaroon kayo ng cool off ng person mo, pero ngayon mababalik na. And this is something music with an inspirational. So makakatulong daw yung music for healing energy. What is additional messages now with an angel's number? And there's a twenty twenty with a compassion. Now, it's a confirmation that your assumption and beliefs are correct. But it is also an encourage you to use your talent and gift because they will benefit the world and your pocket. Be of service of others. Your potential is enormous, no? Kumbaga, kinukumpirma talaga na tama ka ng hinala, tama ka ng, ng nasa isip mo, pero ini-encourage ka dito na gamitin mo yung kakayanan at kaalaman mo para uh, makatulong sa'yo sa pag-abot at pag, um, pagwakas ng mga suliranin mo. So let's see what is the Money Move Oracle deck. What is the Money Move Oracle deck represent what? Home base. Talagang may, it's related about sa home talaga. About sa inyong tahanan. Change your environment. See? I told you. Diba? Ang toxic na to ay nasa paligid mo lang. And of course, sa clarifying for a love situation. Na makakapagsimula kayo nito kapag makalipat na kayo ng bahay. Na mag-iiba na ikot ang kapalaran nyo. Kasi nandyan mismo sa lugar nyo, sa sitwasyon mo, ang mismong lason. And this is something entangle, establish and communicate your own boundaries. So see, kailangan mo palawigin at patibayin ang iyong boundaries sa sarili mo, sa pamilya mo. The shadow work represent what? Sa ngayon, wag ka na maulit magtitiwala kahit kanino man. No? Relatives man yan, kaibigan man yan, mag-set kayo ng boundaries pagdating sa family. There's a lack of awareness, insight opportunities, missed chances and seen risk, seek fact and stay open-minded. Kailangan bukas ang iyong isip, no? Kailangan matuto tayong sumugal, no? Lalo-lalo sa sitwasyon na to, na kay, wag mong hayaan na um, magtagumpay siya sa gusto niya at hangarin niya sa inyo, no? There's something what lies beneath with the future. Ano yung mga bagay na nakatago dito sa, sa hinaharap mo? And there's a watching, enjoying the gossip, no? Pagmasdan mo na lang at tignan mo yung mga chismosang pinag-iusapan kayo behind your back. And there's a betrayal, no? Talaga meron talaga ditong impostor at talaga nag-betray sa'yo. Don't trust these people. And there's a putting a show. Nilagay ka nito sa kahihiyan, nilagay ka nito sa hindi maganda sitwasyon. No, mag-ingat kayo dito sa tao na to. There's a clarifying for a life situation. Magaling siya magpanggap, ha? In fairness. What is the clarifying for a life situation?
Now, there's something, guys, with the emerging dawn. Trust that every ending is another beginning coming in disguise. So see, magtiwala ka sa bawat um, wakas ng mga pangyayari sa buhay mo, may bagong simula na darating, no, sa hindi inaadyang pagkakataon. And if turn the page. Sinasabi dito, guys, embrace new chapter with curiosity, openness paves the path of wisdom. So see, tanggapin mo ang mga bagong um, yugto na darating sa buhay niyo at maging mabusisi tayo sa bawat eksena na darating. Ngayon, mas magiging mautak ka na, no? Madadala ka na sa lahat na nangyari. So let's see what is the path of the light. Ano yung magbibigay liwanag, no, sa lahat ng kaganapan sa buhay mo ngayon. Represent, guys, with um joy and happiness. So see, magiging masaya at magiging maligaya ka talaga, even your family. I am like a child, finding joy in the simple moment of life. True happiness comes from the spirit, not material possessions. Even the small joy hold great light and reminding me that contentment and peace reside with me, illuminating every step I take. So ngayon, no, nagpapasalamat ka na lang sa bawat eksena na dumarating sa'yo, na sa bawat darating na may kaligayahang kaakibat. Ngayon, nagpapasalamat ka na unti-unti mo nang natatamo, nararamdaman ng tunay na kaligayahan, no, mula sa iyong pamilya. No, nakikita mo na na kung ano man yung mahalaga at importante sa inyo, at ngayon, ibibigay na sa iyo ng universe. No? Just trust the process. So, let's see what is the pick a card yes or no. So, let's watch this. Okay, with the pick a card yes or no, let's see. Umpisa na natin yung number one, no? Ano kaya gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha with the number one? And there's something, yes, connect to the new possibility and transition smoothly, no? Connecta daw to sa bagong simula at panibagong posibilidad na mangyari sa buhay mo at magbabago to ng mas maayos at mas malinis, no, sa inaakala mo at magtatagumpay ka. There's a yes. Number two, there is a no. Having blind spot, what you see isn't real. No, ibig sabihin nito, hindi porkit nakikita mo yung bagay na yan, ay paniniwalaan mo. Hindi lahat na nakikita ng mata ay totoo. Diba? Kaya wag hindi lahat ng pinapakita sa'yo ay totoo. No? Yung iba dyan nagpapanggap lang para ipakita kung ano ba talaga yung um, gusto nilang um, ipakita sa'yo pero hindi yun ang katotohanan sa likod nito. Mag-ingat ka, matuto kang maging mabusisi at pag-aralan ng bawat kilos at galaw ng tao sa paligid mo. Huwag kang magtitiwala. Number three, there's a no. Yield is pure effort wasted, no? Parang sinasabi dito na parang sayang yung effort mo, sayang mga pinaghirapan mo, no? Huwag mong hayaan na masayang yung mga bagay na pinagpaguran mo. Lumaban ka. Huwag kang susuko. So guys, this is um, Random gabay for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading namang dilat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush!